Mel, gusto mo mag-T N C, Mel?
Chip, masaya ka ba pag natatalo? Mag ano?
Mag-T N C, Mel?
Eto na, eto na.
Hindi, hindi. Hindi ko aagawan si Yowie ko.
Hindi, lulong kasi yan. Ay, two zero nga, no? Laglag Aurora.
Hmm. So, ilang beses ko na sinabi to. Sabi ko, malakas na yung G two I G. Nakuha nila yung momentum nila. Pinapanindigan niya yung Aurora. Di ako haters ng Aurora, pero ano ako, pan ako ng good Dota kasi. Napapanood ko yung laro nila, kumakana to mga to, tol eh. Di ba, bo di ba boss ko ito?
Gago, Chip. Kailangan nilang kumana sa... Kailangan nilang kumana sa Dream League, Chip, ha?
Kaya nga eh. Cancel. Ay, cancel. Ayos mo, Badong. Puti na ano mo. Dali mo, Badong. Ito kasing G two I G, boss ko.
Maudot. Maudot ka ata, Chip.
zero two sila, boss ko, sa yung sa Swiss format.
Mm-mm.
Tapos nahabol nila three two.
Ulul.
Tas, oo nga. Tas yung mga tinalo nila malalakas. Kaya nga sinasabi ko nakuha na nila yung momentum nila eh.
Kahit natalo sila kahapon sa ano, no, Extreme. Extreme naman kasi yun.
O, eh, kaso extreme kasi yun eh. Oo. Number one, number two yun eh. Tapos yung laro din nila sa extreme, paano sila? Nakambak lang sila second game.
Hmm.
Dami ko sinasabi, baka makambak pa ng Aurora ta. Kaya lakas na ta ulit ng I G, no? Dali. Tangina, wala na ako nakita mga melee matchup, ano? Lagi talagang range lahat, tol. Lina, Razor, Viper, Sniper, Zeus. Sino pa ba, boss ko?
Nap Kaso napapa-Viper mid na, no?
Ano? Ayun, hindi, ano nga kasi, tol eh. Ah, uh, ayun nga yung uso ngayon eh. Sila Larl, kumakana sa X M, di ba?
Nag-umpisa yan. First game.
Ano?
Ano first game ko ito? Razor? Ilang minutes yan, Los?
Ito ba, yung mga ano, yung mga latak
three minutes pa?
Tignan ko.
nagkakalat pa dito, mga gago to mga to.
One minute, one minute.
Dale.
Talo si Boss Bong niyan. Kaya nga eh. Sayang. Kung ako lang, kung na, hindi, kasi kung ako lang yun mag-isa doon, kasi sasabihin ko talaga I G.
Suporta ka na lang Mel, suporta ka na lang.
Eh kaso lahat kayo eh.
Sino ba nagsabi ng ano, Aurora?
Kayo, sila Gabi, sila Kuku.
Si Gabi. Si Gabi lang, si Gabi lang.
Ah, hayaan mo na kaysa mag-away-away kayo.
Just
Kaya na taya ni boss. Di natin alam kung magkano yung taya, tol. Sabi mo pag F M last ha. Teka lang.
Teka lang. Awit yata 'to 'no, 'pag napapa-monkey si Savage, hindi ba?
Awit yan, doy. Di ata bagay sa kanya yan eh. Monkey. Parang ikaw lang yan, Los, yung nag-request ka, Monkey.
Damay na naman yung mga kiking ko.
<laughs>
Wag mo na idamay yun.
Yun ha?
Wait lang, wala pa nga si Armel, eh.
Ano si Chip? Kaya pa ng ano to ah. Aurora. Yaman ng Hoodwink eh.
I know when I like Q, Q, Q.
Q? Chip?
Banana Q.
Q, Q, Q.
Dali. Tin after. Sige tol, nood muna saglit dito tol. Ano talaga ni Badong eh, no? Legit na legit na mood. Napaka-active talaga eh. Big W sa'yo, Badong.
Sipag nga ni Badong.
Ay, patay yan.
Dati hindi masipag si Badong.
Patay nga yan, Brad. Alal.
Mm-mm.
Sa, dahil sa sahod, sumipag, ganun ba? Parang ganun sinasabi mo, hindi ba?
Si Denver, wala may pagkaano rin talaga yan si Denver doy.
Kilala mo personal yan si ano, Badong, Los?
Hindi, ano lang, legit lang.
Oo, oh, si Denver yan, eh.
Denver pala, eh. Saan mo nakilala yan? Si Badong?
Basta kababata ko siya.
Ah, kababata mo. Ah, taga Pasig din yan?
Oo, 'di ba
Naglalaro kayo ng
Dali.
Denver?
lato-lato dati.
Sa sa com shop ata nagkita yan brad.
Lato-lato.
Okey lang yan tol.
'Di boss ko, isa pa boss ko.
Ge.
Sige. Hindi, kahit wag mo muna pick, Los, okay lang.
Tangina sayang <laughs> Tangina talaga.
Hindi, malas talaga ako. Hindi, hindi kami nagsisisihan, Mel.
Ah, ay hindi masisisi. Ma ah, yung ano, inaano mo lang.
Ang nito ni Armel sa pangit na ugali mo Mel, eh, 'no?
Hindi akala ko kasi na tina-toxic ka ni Kuko, eh. Hindi naman pala gano'n.
Ah, ganun ba? Ah, sige.
Oo, mali ako ng pagkakaintindi so Sorry, akin 'yan tol.
Toxic mo boss ko. Sige, maganda sa'yo nagso-sorry kaagad.
Tangin ng Kotol yun.
Dali mo.
Nabibisit ako kay Kotol. Di active. Pwede pala yan.
Hindi, mahirap ata mag-KOTL boss ko pagka bobo yung support mo boss ko. Kunwari yung Marci gano'n. Puking ina baka suntukin ko mukha nun.
<chuckles>
Hindi tumatama stun, eh.
Hindi, may ult. May ulti din siya, Chip. Hindi siya nag-ulti si Kotol para pumatay. Ba, nagpa-farm na? Bagay.
Oo.
Farm is the new ano eh.
So uy, accept brad.
Ah, wala na naman ako, Brad.
Ano?
Accept na ako, accept na ako.
Accept
Wala na akong
Okay, okay Brad,
din ako boss ko,
decline.
wala na akong tignan. Iwan ako, iwan ako.
iwan ka boss ko.
Next game na lang ako, Brad.
Iwan, iwan.
Mel, gusto mo mag-T N C, Mel?
Chip, masaya ka ba 'pag natatalo mag ano?
Mag-T N C, Mel?
Eto na, eto na.
Hindi, hindi, hindi ko aagawan si Yowie ko.
Hindi, lulong kasi yun eh. Sa atin, sa atin, sa atin lang, gago.
Hindi, okey lang yan magbabago yan.
Sa atin, sa atin lang.
Masaya ka 'pag natatalo ako. Hindi, Boss Genie. Wala naman na akong masyadong pake.
Huwag kayo maingay, oy.
Kung may may ano ka diyan?
Ano, may sabi nga, Darek wala auto ruin. Kunin ko kaya ano, eh, lagay puro talo ako puking inang 'to.
Sino ba diyan?
Yung naka-safe lane, ayun ang sinasabi.
Oo nga 'no, ba't <laughs> tangina ba't nga ganyan <unintelligible> tangina paano
Kunin ko kaya ano, para magkasubukan kami puro talo pa naman ako.
<laughs>
Puking inang 'to.
Wag los. Wag los.
Tangina, tangina.
Ah, 'wag, ah, sige.
Sige.
Buti pinigilan ako ni boss ko tol.
<chuckles>
Buti pinigilan ako.
Ta tangina nga kasing ka ano yan 'no?
Pangit sa mentality yan, los.
Da <laughs> Tangina 'to biglang nag-ano, big flash yung tinype ang puta.
Hindi, puro talo na kasi ako boss ko, eh.
<chuckles> Kamusta water cooling ni Kuko? Kamusta yung P C mo Ku? Ayan na yun 'di ba Ku, kumakana naman na?
Okay naman, okay naman.
Wala na masyadong problema tol?
Di, ano lang, gaming router ko lang doy.
Dale.
Para hindi mag-packet loss.
Ano yung gaming router tol, ano yun?
Alam mo yung, kunyari, may router yung mga P L D T Globe. Hindi pala the best yun.
Mhm.
Mas maganda kung bibili ka ng gaming router.
Ah. Ah, okey.
Kasi yung quality of service, kunyari, uh, one, ano ka, five hundred M B P S, parang ganun.
Mhm.
Yung router na normal, two hundred, three hundred M B P S lang. Hindi na ma-max. Uh, quality of service, parang ganun.
Mhm. Hmm, okey, okey.
Mm. Kaso mahal.
Ano yun, saan binibili yun tol?
Meron mga normal lang na ano, kahit hindi yung sobrang mahal, may mga two K ganun. Sa Shopee lang, Lazada ganun.
Hmm.
Legit daw ba dong?
Dali.
Sabi sa akin nung ano, yung nagturo sa akin nung mag-ayos nung sa internet ko, pag nagpa-packet loss ako, ibig sabihin nagagamit ko yung three hundred M B P S dito sa ano, router.